Panibagong tutorial natin para sa art materials. Ang tutorial na ito ay galing ito sa isang followers natin na nagtanong sa akin, "Idol, meron ka bang tutorial kung paano gamitin ang mga art materials sa pagdodrawing?" Ang sagot ko ay wala.
No!
Pero para sa iyo ay gagawa natin ng tutorial ngayon. Para sa mga hindi pa nakakaalam kung para saan itong mga ito, ilalapag ko muna dito na saglit. Dito sa video na ito ay malalaman nyo kung para saan ito. Para sa mga bago, para sa mga hindi pa gaanong marunong mag-drawing at baguhan pa sa pagiging artist, ay ito ay para sa inyo. Sa mga marurunong na at mga galing na ay panuorin nyo na lang itong video na ito. Para pala sa kaalaman nyo ay meron tayong ipapamigay na mga pencils. Hintayin po ninyo yung update ko, yung pag-post ko at kung paano makasali dito. So ngayon magbilang tayo ng tatlo at sisimulan na natin. Let's go! Meron nga tayo ditong ilang materials para matukoy natin kung para saan ba ito at kung ano-ano ba ang katangian na meron ang bawat isa ng materials na ito. Bago pala natin umpisan ay shoutout muna natin yung mga followers natin, yung mga nagko-comment sa atin ng shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout nga pala kay Yusius at kay Glazer Kurt Feliciano Royce, pati kay Leomar X Art. Shoutout din sa iyo Neil Ivan, pati kay Annabel Morris Hernandez, at sa iyo din Ellen Tinidor. Tama po ba ang pagbigkas? At kay Roque Babida, at kay Judith Pisigan Resentes. Shoutout din kay Julian Sabutanan. Shoutout din sa'yo Brian Pangilinan. At sa'yo din Perosilo Nepali. Dahil tapos na yung ating shoutout, umpisa na natin ang tutorial natin. Alam ko ang iba ay alam na ito, at ang iba naman ay hindi pa. Para sa mga baguhan ay ito yung para sa inyo. Huwag niyong i-skip ang video na ito hanggang matapos. Kapag nagsisimula tayong gumuhit, ano ba yung materyales na inuuna natin? Siyempre yung lapis, yan yung kadalasan na inuuna natin sa pagguhit. Kung makikita natin yung lapis na ito, kung napapansin natin, ay napakatalim at napakatulis nung kanyang dulo at napakahaba din ito. Bakit ba ito mahaba? Para sa kaalaman ng iba kung bakit mahaba itong lapis na ito, yung dulo ng lapis. Siyempre kapag tayo magdodrawing, para makita natin yung inaapakan ng dulo ng lapis, para makita mo yung ginuguhit mo. Kaya mahaba dapat yung lapis natin o yung dulo ng lapis natin. Mamaya sasabihin ko kung paano magtasa ng lapis na hindi napuputol yung dulo. Napaka-importante na maging matulis yung dulo ng lapis natin para nga kitang-kita mo yung bawat pagguhit mo. Huwag kayong gagamit ng pensil na maigsi yung tasar dahil kapag maigsi yung tasar ay hindi mo makikita yung bawat pagguhit mo at pwede kang magkamali dito. Ituturo ko rin kung para saan itong handle na ito. At ang ininext naman natin ay itong 2B pencil lead natin. Ngayon ay para saan ba ito ginagamit? Maraming paggamit dito, lalo na sa mga maninipis, kagaya ng maninipis na hair, yung mga balahibo, Yung mga maninipis na guhit sa muka, basta sa mga maninipis, sa pilikmata, yan, ginagamit din to doon. Bawal lang ito sa mga kapal na muka. Pencil J! Sorry, joke. Talagang napakaganda sa drawing kapag meron kang mechanical pencil. Binabala yan dito sa mechanical pencil natin. Dito sa may color red na ito, yan, mechanical pencil natin ito. Plastic nga lang ito. Hindi nga ito yung bakal. <laughs> Kung wala ka pa nito, bumili ka na sa Shopee, sa Lazada, sa National Bookstore. Meron yan, hindi yan nawawala. Kompleto yan. Yan yung bala niya sa loob. Yung 2B lead natin. Siyempre, hindi kompleto ang pagdodrawing mo kung wala kang pencil eraser. Kaya bumili ka na nito. Itong pencil eraser, ginagamit ito sa mga highlights, sa buhok, sa mga makikintab, para pakintabin yung face ng dinodrawing mo. Yan. Yung nakikita mo dyan na parang white, yung makintab, dyan ginagamit yan. At para maging makintab yung face ng dinodrawing mo at magmukha siyang realistic at parang basa yung face, ito yung ginagamit dito, itong pencil eraser natin. Kaya kung wala ka pa nito, suggest ko sa'yo ay bumili ka na nito. Dahil hindi kumpleto ang drawing mo kapag wala ka nito. Ipaalala ko lang pala sa inyo, kapag napurol na yung inyong pencil eraser ay dapat ninyo itong tasaran. Dapat laging matulis yung dulo nito para kapit na kapit yung pagbura natin. At ang isusunod naman natin ay ito. Ginagamit nga pala ito kapag meron kang isi-shade na part doon sa may skin. Kapag may ginuhit ka doon sa skin ay gagamitan mo nito. O sa mga tenga, yung dulo-dulo, yung sulok-sulok ay ginagamitan ito doon din sa mata. Ginagamitan din ito. Especially sa eyeball ng mata, ginagamit ito sa may dark doon. Ginagamit ito. Lalo na sa mga maliliit na part, ito talaga ang ginagamit natin. Pang shade, yung hindi naaabot ng brush sa mga sulok-sulok. At ang next natin ay ang compressed charcoal soft. Itong compressed charcoal soft na ito ay ginagamitan to ng liha. Nililiha ito para maging powder at yung powder nito ay ina-apply sa shading, sa dark skin, yan, sa hair, yan. Kasi dark na dark nga ito, napakaganda nitong gamitin pang shading. Tatlong klase nga pala ito, yung isa ay hard, yung isa naman ay medium. Pero kadalasan na ginagamit natin ay yung soft. Dahil itong soft talagang pinakamaganda. Pag yung hard naman ang ginamit mo, kapag binura mo yon ay hindi na yon mabubura. At malabnaw ang kulay niya. Ibig sabihin light yung kulay nun. Ganon din sa medium. Kaya ito talaga ang importante. Lahat talaga ito ang ginagamit. Ang charcoal compress soft. Ang next naman natin ay itong brush. Itong brush na kadalasan ginagamit ko to. Bakit ko ito kadalasan na ginagamit? Dahil itong brush na to ay napakanipis at talagang napakaganda, napakalambot nito. Iba't ibang klaseng brush ang meron. Ang piliin nyo lang ay yung napakalambot na brush. Huwag kayong gagamit ng brush ng hard o ibig sabihin ay matigas yung kanyang parang balahibo na yan.
Kailangan ay malambot. Itong brush na to ay ginagamit to sa pangmalawakang shading. Pwede rin to sa mga background. Yan, kasi medyo malaki-laki itong brush na to. Medyo matigas-tigas siya kaya dapat ingat kayo sa pagbabrush kapag ito yung ginagamit nyo. Meron pa tayong brush dito na ginagamit din sa shading, pero hindi ko ito ginagamit masyado sa shading kasi mas matigas ito kaysa doon sa nauna. Ginagamit ko ito sa hair. Kapag mag-black tayo ng hair ay ito yung ginagamit ko sa mga buhok na sobrang dark ay ito yung ginagamit ko. Lalo na kapag magkuskus ako ng charcoal pencil doon ay ginagamit ko yan kasi nga matigas yan. Parang walis tingting. So ito naman ay napakalambot nito, ginagamit ko to sa skin tone talaga. Napakalambot nito, ginagamit to talaga sa skin tone na yung sobrang soft yung skin tone, yung sobrang ganda ng skin tone ay ginagamit to. Bakit to yung ginagamit ko? Dahil ito ay napakalambot ng kanyang parang balahibo o yung brush niya. At ang isusunod naman natin ay itong holder ng pencil natin. Itong holder pencil ay ginagamit to kapag maliit na yung pencil kagaya nito. Napakaliit na nito, parang hindi na ito susulat dahil sobrang liit na nga nito. Ayan, kung nakikita ninyo ay sobrang liit na nga nito. Para sa kaalaman ng iba, ginagamit din ito kapag mayroon kang part na hindi naaabot ng pencil o parang kulang yung haba ng pencil mo, ay ipasok mo lang dito yung pencil mo. Pwede mo nang maabot yung dapat mong maabot para mag-shade o mag-drawing o mag kung ano-ano basta ito. <laughs> Hindi lang ito holder kundi extension din ito. Parang ganun sa may bilyaran. 'Di ba mayroong extra tako para maabot mo yung titirahin mong bola? Ganon din nito. Siya nga pala, para makasali ka sa ipapamigay natin pencil ay mag-follow ka sa aking page at abangan yung aking post. Sa post na yon ay magko-comment kayo at yung mga comment ninyo ay kukunin ko para bunutin kung sino yung karapat-dapat na mabigyan ng ating pencil. Isang set nga pala yung pencil na yon at 12 rin yung laman bawat isang box. Next pala natin ito, alam nyo ba kung ano ito? Ito ay pen na walang tinta. Ginagamit tong pen na walang tinta para sa highlights sa buhok. So ang gagawin mo muna ay guguhit mo muna itong walang tinta na ito bago mo gamitan ng charcoal para mag-highlights yung hair. Ito naman ay ginagamit to pangtasa. Dito ay tuturuan ko kayo kung paano nga magtasa ng pencil, yung mahaba yung inyong tulis, yung tulis ng pencil gaya nito. Ituturo ko sa inyo kung paano magtasa ng mahabang tulis na hindi napuputol yung pencil. Ganito ang unang ginagawa natin. Kailangan palabasin mo muna yung matulis na matulis na pencil. Yan. Bago mo gamitan ito ng cutter. Kapag nakita mo ng matulis at alam mo na itong matulis na ito, ay gagamitan na natin ng cutter. Sa paggamit ng cutter ay kailangan ay nakapressure yung itong hinlalaki mo.
Para ito yung tumutulak doon para hindi ito maputol, hindi mabali yung pencil. Huwag yung ganito kasi kapag ganyan yung ginawa mong pagtasa gamit ng cutter ay mababali yung pencil mo. Paulit-ulit ka lang nagagawa, paulit-ulit din na mababali yung pencil. Kaya dapat naka-pressure at yung hinlalaki na ito ang tumutulak. Hayaan mo lang na nakalapag yung cutter at yung hinlalaki na yan yung tumutulak doon mismo sa pressure ng pencil na tinatasaran mo. At ang pinakalas natin ay itong liquid eraser. Itong liquid eraser na ito ay ginagamit ito sa halimbawa sa bigote na white o sa mga malalakihang artwork kagaya ng old man, bigote niya ay puti o yung balbas niya ay puti, yung buhok niya ay puti. Pwede mo gamitin yan doon kasi malaki yung portrait mo at malaki rin yung bawat hibla ng buhok doon. Kaya pwede ito mismo ang ipang kuskos mo doon o ipang brush mo doon sa white o sa hair. Kapag maliliit naman yung drawing mo ay pwede mong gamitan ng stick. Medyo matulis ng konti yung stick para dumikit doon yung white at ikuskos mo o ipahid mo doon sa gusto mong gamitan ng liquid eraser. Hanggang dito na lang yung ating video. Sana ay suportahan nyo ako at sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga tutorial kahit na medyo mahaba. So huwag niyong kalimutan na mag-follow sa aking page at mag-comment sa aking videos at abangan yung mga susunod natin mga tutorial. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.